Hello guys and welcome back to our channel. Ito, nagpalit tayo ng Samsung A10 na LCD. So gumamit tayo ng T7000 para dito sa pagpapalit natin ng LCD, no? Ayun ang ginamit natin pandikit. So maraming gumagamit nito pero ang problema nila, nagkakaroon sila ng yellow stain. Yellow stain! Bakit? Kasi sobra sila kung maglagay ng glue na to, no? So sabi ko sa inyo, konti lang ang paglalagay, yung tamang-tama lang para hindi kayo nagkakaroon ng problema sa inyong mga LCD at nagkakaroon ng yellow stain sa mga gilid. So kung makapansin nyo, wala ni isang yellow stain. Yung background lang ang yellow pero walang stain dyan. Okay? So ganun lang ang pagkakabit. Konting-konti lang. Huwag naman sobrang konti, yung tama lang. Alright? So don't forget to like and subscribe to my channel. At kung nasiyahan kayo sa aking video, pwede nyo i-share, paki-like, and subscribe na rin.